Ayan mga papi, lumalapit sila sa atin, no. Ito yung ano, nasa 45 days na na ano natin, fingerlings na pinakawalan rito. So fry ito nung nabili natin. Ngayon nasa 45 days na sila. Ito yung 10,000 plus 1,000 mortality na nabili natin kay Sorsogon Tilapia Farming. First time, nakita natin sila ng nasa ibabaw halos lahat. Ang gandang tignan mga papi. Ito na ang sitwasyon ng ating fish pond, itong mother pond natin. So, 2 weeks ang nakalipas or 2 linggo ang nakalipas, naglagay kami ng short amount of azolla sa area. So, ito na ngayon yung status ng azolla natin. So, itong part na to, nilagyan lang ng kawayan para hindi mapunta yung azolla doon sa gitna. Tapos, doon sa kabilang area naman, kabilang side naman, meron ding partition. Parang kawayan ang nagsisilbing partition ito para yung azolla hindi mapunta rito sa gitna. Kasi kailangan natin ng ano, yung malinaw na part or malinis na parte ng pond para paghagisan din ng pagkain nila. So since yung azolla naman ay kinakain nila, yung talagang purpose namin, maglagay ng azolla or magpadami ng azolla rito para isa rin sa maging pagkain nila. So update lang, ito ay magto 2 months ngayong 16. So bali ano pa lang siya, nasa 40, 45 days. Kasi ano ngayon, October 2. So sa 16, so almost 40, 45 days pa lang siya. Itong ating 10,000 fingerlings na nilagay rito. So kanina, napansin ko malalakas na silang ano, kumilos. So nagpapakita na talaga ng kaliksihan at saka malalaki na rin talaga naman, kaya konting galaw lang nila, ayun, konting galaw lang nila, makikita nyo na. So yun, ayun sila. Mamaya lalapitan natin kasi nasa kabilang side sila. So bali ang naging sitwasyon pala ng azolla, ito, almost kalahati ng ating fish pond ay meron talagang azolla. So itong kalahating part lang na to sa bandang gitna ang nagsisilbing ano, hagisan ng pagkain nila. Ito, no, ang daming azolla, ang kapal mga papi, ayan. Ito yung part na puro azolla na lang. Tapos siguro pag nag-edad sila ng mga 3 to 4 months, malakas na silang kumain ng azolla. Ngayon pa lang kasi nasasanay na sila. Sa ngayon kasi ang kaya pa lang nila kainin ay yung ugat ng azolla.
So, kung mapapansin nyo, parang kulay pula. So, dahil siguro sa init, kaya parang namumula yung ating asola. Pero may mga green naman siya, kulay berde. Hindi siya pamatay na klase ng asola or mamamatay na klase ng asola dahil kakalago lang nito ngayon dahil ito nga ay konting amount lang ang nilagay nito. Siguro 2 weeks or 3 weeks ang nakalipas, ito na, ganito na karami yung ating asola. So thankful tayo dahil malaking bagay ito para makabawas or mabawasan ang ating commercial feeds na gagamitin rito. So yun naman talaga ang purpose natin kaya tayo naglagay ng asola, para mapaliit ang gastos natin sa pagbili ng commercial feeds. Lalapit tayo mga papi, dahan-dahan lang tayo. Yan. So yun, yung mga medyo, yan, yung mga gumagalaw na ano na yan. Ito na yung ating mga tilapia. Ito yung mga fingerlings natin na pinakawalan nung last September, no, August 16 pala. I mean, oh, yun. Yan, ganyan na sila karami, ganyan na sila kalaki. Hindi pala sila pwedeng dumami dahil naka 6 reverse tayo. So yung mga babae sa kanila, baog na. So hindi talaga ito manganganak. For fattening lang ang ating purpose. Ayun. Papi, ang lawak. Ang lawak ng sakop na area nila, ang dami nila. Ayun, gumagalaw pa yung iba mga papi. Ang gandang tignan nga mga papi kasi yun, hindi sila ganun kailap, medyo maamo sila. Ngayon ko lang to nakita na ganito, na halos nakalitaw lahat or almost siguro 80% or ano, nasa ibabaw sila. Ayan. Ayan mga papi, oh. Sana malinaw yung kuha natin para makita nyo rin kung gaano talaga karami yung na-survive or nabuhay doon sa pinakawala nating almost 12,000 na fingerlings. So yun sila mga papi, oh. Ang gandang tignan, oh. So 45 days na sila dito sa atin, sa ating mother pond mula nung nabili natin sila kay Sorsogon Tilapia Farming. So shout out sa iyo, kumpare, Sorsogon Tilapia Farming. So siguro Sorsogon Tilapia Farming by December kung uuwi ka, mag-order ulit ako ng another 10,000 or more na fingerlings.
Ayan sila, papi. So, bali nga pala, ano, first week of December, may plano na kaming ano rito. Hindi pa naman siya i-harvest, pero ililipat namin to doon sa mga small pond na pang-releasing area para itong mother pond na to ay malagyan ulit ng panibagong maliliit. So itong ano, na pinaglalagyan natin ng 10,000. So i-divide natin ito by 4 siguro. Paghahatiin natin sa apat na maliliit na pond. So kung ilan man ang abutin, basta lalagay natin. At syempre, isa-sizing na rin natin para yung i-release natin ngayong ano, before Christmas. Kasi siguro mga December 23 or 24, mag-harvest tayo ng siguro at least mga ilang kilo. Siguro kung kaya natin at least 500 kilo mag-harvest tayo. Makapagbenta man lang tayo at para maging maganda ang ating Pasko. And of course, syempre, after naman ng ano, every Sunday, tuloy-tuloy na yon. Halimbawa, nakapag-harvest tayo ngayong ano, December 24. Tutuloy-tuloy na natin ang pag-harvest noon every Sunday. So magkakaroon tayo ng parang tawag ito, schedule ng harvest na. Pero ang estimate lang talaga ng first harvest nito ay December 24 or 23. Basta ngayong Christmas season. So hopefully sa mga panahon ngayon eh ito ay nasa tamang sukat na. Ang target kasi natin ay 4 or 5 pieces per ano, kilo. O mas maganda sana kung mapapalaki natin ng hanggang tatlong piraso kada isang kilo. As of now kasi ang size nila nasa ano na, parang malaki na sa ano, dalawang daliri. Ayun, ayun sila mga papi. Hindi lang, ayun, ganda papi, ang dami talaga nila. Nagpakita sila ngayon kasi ang linaw ng tubig ngayon. Hindi kasi eh, hindi ngayon kasi siguro mga ilang araw na hindi masyadong talagang malakas ang ulan. So itong mga araw na to, hindi naman makulim, hindi naman maulan, hindi naman ganun katirik ang araw, makulimlim lang. Ayun, nasa ibabaw sila. Kasi hindi mo talaga sila makikita ng ganito na nasa ibabaw kung hindi mo sila papakainin. So since nga nakapagpakain na kanina, so hindi ko ina-expect na lilitaw silang lahat or magpapakita sila ng almost halos lahat sila na nasa ibabaw. So yun, ganda mga papi, nakakatuwang tignan. Nakakatanggal ng pagod kasi itong area na to ay pababa, medyo mataas. So pagbaba mo, ito yung bubungad sa'yo, makikita mo. So sana mas mapalaki natin ito ng maayos. At syempre, by December, mag-harvest tayo, magbebenta tayo para makita natin kung talagang mayroong ano or kikita man tayo rito sa ating business na to.